Ano natin?
Ang moringa.
Sige na, ikaw model ka na naman ah.
Masarap ito sa munggo, masarap ito express, organic, and healthy vegetables. Who wants moringa?
Bakit ayaw? O sige na, posing ka na. One, two, three. Doon sa kabila. Ayan. Ganda ng ngiti. Oh, ay, sa gitna, sa gitna. Maganda yun nasa gitna. Ayan, yan, yan.
Ikaw na lang magluto.
Harvesting malunggay.
Ikaw na lang magluto kasi ikaw ang walang amo eh.
Anong malunggo?
Yan, padating na kasi sila. Yung timing naman ito, sana nakapagmunggo tayo.
Naku. Okay lang, di ba? Stuck mo siya dyan. Come on. Get some moringa.
Eh, paano nga? Ikaw na apa ba?
<laughs> Moringa is it's free.
Hmm.
Look at that. O bakit bibigay mo sa akin?
Padating na sila mamaya.
Ilagay mo lang sa freezer.
Darating na nga sila. Ikaw na magluto. Ikaw ang walang amo eh.
Wow. <laughs> Ilagay mo sa bag mo muna para hindi naman halata.
Ay, ano naman kung makita nila?
<laughs> Sige na. Ilalagay mo sa freezer para pag... Ayan o. Oh. Pinutol nila. Yung dito yan no, naputol.
Hindi, siguro dun dala ng ano, sa ulan.
Sa hangin.
Kanina kaya, ano, tinanggal na nila.
Oo. May, may malaki dyan eh.
Yung malunggay ko dati, ang taas doon sa
Asan na si ano?
pasaway na Marina to.
Ayan o. Ilagay natin sa freezer, hindi yan nasisira kaya.
Sabi niya buhay siya, asan ba siya?
Nasubukan ko nang naglagay sa freezer eh. Baka inaano pa niya yung mga pusa niya.
Tama na yan, eh.
Ilalagay ko sa freezer pag may gusto, oh, di. <laughs> Ay, Nikki. Oh, ayan, para sa iba naman. Okay, late. Hi! Busy din naman tong alaga ko. Dagdag mo dyan. Moringa leaves.
Bago naman itong babae.
Ilagay mo muna dyan. Oo nga, saan na ka mo ah? Himay-himayan mo, tas lagay mo sa freezer.
Kaya nga ikaw na, kasi ikaw ang wala. Kung kailan naman,
Parang, parang bukig, parang kang ikakasal daw, ikakasal daw.
kung kailan naman kasi andyan na yung, padating na yung amo ko eh.
<laughs> Ay, sandali, sandali. Bigyan mo nga.
Ayan. Para ano natin.
Ang moringa.
Sige na, ikaw model ka na naman ah.
Masarap ito sa munggo, masarap ito sa tinola, masarap din siya sa
Harap ka daw dito. Harap ka daw ah. Posing ka.
dinengdeng. It's fresh, organic, and healthy vegetables. Who wants moringa?
Bakit ayaw? O sige na, posing ka na. One, two, three. Doon sa kabila. Ayan. Ganda ng ngiti. Oh, ay, sa gitna, sa gitna. Maganda yun nasa gitna. Ayan, yan, yan. <laughs> Talaga. <laughs>
Pasaway na. Paratingin mo na naman sa YouTube yan.
Oo naman. <laughs>
Ano gagawin mo yun? Tagal ni Marina.
Kaya nga. Naayos pa niya yung ano niya. Tingnan mo nga, oh.
Kaya nga ako
Oo, ngayon na, ang dami-dami yung mga people. Halika kayo dito, maraming malunggay. It's free. <laughs> Di ba, Kalek? Kalek!
may mapagtanim, may mapagtaniman lang ako, magtatanim ako. Ang dali kayang mabuhay.
Ayun na yun sa dulo.
Hindi, mas madaling mabuhay yung dito banda.
Saan?
Yung bang, yung mga ganitong part. Huwag yung gulang na. Matagal ano yan. Pag kasi itong mga mura-mura pang ano, katulad niyan, ang bilis kaya yan mabuhay.
Na, nasubukan kong nagtanim sa taas. Hindi naman na pwede ako magtanim kasi lalayas naman na sila dyan.
Ay, kami magtanim-tanim dyan sa ano, balkonahin namin.
Hingi-hingi na lang tayo. Ayan, oh. It's free!
Kung pwede nga lang yan, magtanim ako ng ano eh, ng ampalaya eh.
Auntie, moringa! <laughs> Lagi, lagi si ano yan eh.
Aba, Marina, nasan ka na?
Oo nga.
Mag-iihaw pa kami, oy.
Ganda-ganda ng model ko eh.